Pare ko, ay kumusta, kumusta? Panibagong video tayo, pre. Ang tagal kong hindi nakapag-vlog, pre. Uh, nagiging busy kasi ako, pre. At saka, pangalawa, uh, ang hina. Ang hina ng mga flea market at saka mga garage sale. So, kaya, yung ang video na to, dalawang araw to, uh, Friday at saka Saturday. So, yeah, may mga score ako, pre. May mga score ako na, na nabili uh, sa flea market. Pero bago tayo mag-continue, pre, shout out. Shout out kay Nico at shout out uh, Add Flavors. Flavors. Shout out sa inyo.
Alright, pre. So, ito yung uh, Wednesday finds ko. Kailangan ko mag voice over, pre, kasi ang whole video ko may mga music kasi. So, ito yung first na pick up ko that, uh, for that day. Uh, Callaway na golf bag. Ang ganda ng ano nito. Ang ganda ng condition nito din, yung mga golf clubs din. So, ang bili ko niyan is twenty-five dollars lahat-lahat. Hindi lahat ng uh, golf golf clubs, pre, uh, mamahalin. May certain lang, may screenshot dyan na pwede kong mabenta. Mga twenty to thirty dollars yata. And then yung, yung bag itself, may screenshot din dyan. Eh, mabenta yan mga seventy dollars basta may screenshot dyan. So good find yan. Ito, uh, ang pangalawang find ko uh, that day. Ang ganda niyan, uh, mga open box, uh, brand new yan, pre. Uh, open box, uh, unused, dalawa yan. Ang bili ko yan is at twenty dollars each. Ano, ten dollars each actually. ten dollars each. Uh, mabibenta yan. Ang ganda niyan. Mabenta mga, I think, eighty dollars yata. Again, may screenshot dyan. Bagong-bago yan. Chinek ko ng ma ma uh, maigi. So, ang linis pa niyan. Dalawa yan. So, good find yan. Solid na solid. Ayos na ayos dyan. So, yan. And then, ito, hintay tayo sa <laughs> sa sa last pre. Itong uh, kasunod, uh, score din to. Score na score tong uh, sunod. Uh, ito, made in U S A yan, pang babae. Uh, na ano, tawag diyan is Chaps. Uh, Harley Davidson, made in U S A. Uh, ten dollars ang bili ko niyan. Nabibenta yan, pre, mga eighty to ninety dollars yata. Again, may screenshot yan. So, ayos na ayos. So, yan. So, yan yung mga finds ko uh, Wednesday sa flea market. And then, the uh, then ang next round is yung pag Friday flea market. Let's go.
How much for the dolls?
They're, uh, those are eight dollars.
Eight dollars?
Mm-hmm.
Pre,
And this is ten dollars. Each one of these.
Okay. Pre, mamahalin to Monster High na dolls, pre. And then ito naka-box pa, oh.
Mm-hmm.
You said eight, right?
Yes, these two. We have these two.
Is this Monster High or no?
Eight dollars. Yeah, Monster High as well. Ever After High.
eight times four, thirty-two. About thirty? Two dollars off?
Mm, that's fine.
Because that's thirty-two. Alright.
Yeah.
Maganda pre. Tatlong Monster High dolls. May box pa pre. Maganda yan. Ubos na pera ko pre. Thank you!
Thank you so much.
Bumalik ako pre. Meron pa pala siyang dalawang Monster High dolls. So, binigay niya sa akin uh, fifteen dollars tong dalawa. one dollar off lang. Kasi eight dollars yung benta niya. So, mayroon na akong uh, ano, anim na Monster High dolls. Ang gaganda nito pre. So, yeah.
Change.
Change. Thank you!
Thank you so much.
Have a good day.
You too. Thank you.
Alright, go pre. Thank you. Ganda to pre. Yung ano no? Pero pwede naman siguro ito. Ito lang yung unit niya kahit walang ito na. Kahit sira yung antenna niya. Oh. So, tingnan ko kung magkano to. Sira yung antenna, okay na to. Pwede na yan. Tingnan natin kung magkano to. Dalawa to. Yan, dalawa. Basta yung unit nandito. Basag yung antenna, oh. Pero ang unit nandito. So, tingnan natin. Tanungin natin. Eh, parang mura lang pwede na to. Basag yung antenna. Basag ang antenna. Pero depende. Tingnan natin. Importante yung unit, pre. Ano to? Ah, ano, ano, ano dito? C B radio ito. C B radio. Radio. Vintage to, pre. Wala na kasing radio shop ngayon eh. Ito, dalawa pang ano. Ito parang maganda din itong uh, remote na to. Bilhin ko yung pang remote. Tanungin natin magkano to lahat.
Tingnan natin. Hopefully, pre, gagana to.
Sí, es que están revolviendo.
Ay, sana mura. How much for these?
A ver.
The antenna for those is like broken.
Ajá.
Both of them.
Ah, son los, los, los dos. No trae el, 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 el precio. D C forty-five, yo ten and ten.
Uh-huh.
And this, este es de aquí. También, this is ten and ten.
So ten each?
Sí, sí, ten and ten and ten and ten. O sea, twenty, así. twenty and twenty.
Can you do thirty?
Yes.
thirty? Okay. Alright mga pare ko, so i-go over natin tong buy na to. Uh, okay, okay buy lang to pre. So ito lahat is thirty dollars. So I guess, I think pre, itong ito may mga screenshot naman dyan. Ito, ito, mabibenta ko ito mga at least mga twenty dollars each. So hindi na masama. Ito yung pinaka-surprising. <laughs> May screenshot dyan pre, nabibenta pala to uh, thirty dollars. I mean, uh, thirty-nine dollars, so mga forty dollars. So ito pa lang, uh, bawi na yung investment ko nito. Again, it's not a uh, like walang score talaga or jackpot, pero ayos na to. At least I have something to to, to list kasi pre, kay low na low talaga yung inventory ko ngayon kasi ang hina ng uh, walang garage sale. Mag-aapat na na, na Saturday no, hindi ako nakapunta sa garage sale. So kailangan ko talagang something to list. Again, ikaw okay na to. Not uh, walang score pero ayos na ayos na to. Pero I think ito nagkamali ako nito. Ito, akala ko pre, ito yung mga monster doll na mamahalin. I think I paid how much? forty-five dollars sa anim na to. So I would say pre, mga balik puhunan lang ako nito. May mga screenshot naman dyan. So may ano, tigda dalawa to. Dalawa niyan, dalawa nito, and then dalawa nito. So may mga screenshot dyan pre. Uh, akala ko talaga ito yung Monster High doll na mga mamahalin. So ito lang pala yung mga parang mga regular dolls nila. So again, not a great buy. Not a great buy. Siguro balik puhunan lang. Pero eh, okay na din. At least I again may may something ako na na ilista. So yeah. So continue tayo sa vi- uh, video mga pare ko. Sa susunod na video pre, may may nabili ako na na jacket na score na score talaga. Uh, basta. So yeah, man, uh, manood kayo sa video. Uh, continue tayo. Let's go, let's go. The cords and stuff.
Everything is in there. They're complete. There's nothing missing.
And you tested them?
Yeah, yeah, they're good.
They're good. Let me see the other one.
You. They're ready to go.
Ah.
I'm just missing the H D M I, huh?
Dice eso que también son. Basically
You're just mi- missing the H D M I? Or...
That, that one might, yeah. Because I, I use my own wires.
Oh, okay.
Oh, sí.
P S four pre, one twenty.
Yeah, what about you?
one ten?
No.
<laughs> one twenty?
No, dude.
one twenty?
one twenty, you can't get a hell of a deal.
<laughs> I'll get it for one twenty. Dalawang P S four pre, one twenty. Okay na to. one twenty pre. Alright, let's go. two, three, four, five, six. one twenty. Here you go, sir. one twenty.
Thank you very much.
Thank you. Merry Christmas. Ay, ang ganda to, pre. Oh. In interstate. How much really, sir? How much? twenty? Take fifteen, sir? Ano daw, fifteen? Ano daw, fifteen? Will you do fifteen? fifteen? eighteen?